Guys, maraming nagtatanong sa akin kung ano nga ba yung sinasabi kong cloves. Yung cloves ay isa siyang spices na inahalo sa pagkain. Pero bukod sa inahalo ito sa pagkain, napakaganda po nitong medisina based po sa aking experience. Hindi po ako doktor, hindi po ako ano, pero ito po talaga yung nakagamot sa akin sa napakatindi ng ubo ko, nagkaroon ako ng infection dahil sa pag-uubo. Ito lang po talaga ang nakagaling sa akin. Marami po itong marami siyang na ano sa aking karamdaman. Unang-una, yung napakahirap na ubo. May tonsil, minsan may konting dugo na yung inaano ko kasi nga 'di ba dry cough. Sobrang sakit siya, pero nung uminom ako nito ay talaga naman para siyang magic, kinabukasan nakapasok ako sa trabaho. At ito guys, i-reveal ko sa inyo kung ano nga ba siya. Actually, umiinom ako nito nga araw-araw. Araw-araw ako nito umiinom kasi kumbaga ito na yung parang nagiging vitamins ko. So ito actually guys, dinadala ko to sa trabaho ko. Ayan. Tapos ito naman sa bahay kasi umiinom din yung anak ko dahil yung bang naninigarilyo tapos medyo minsan inuubo siya. Yan, umiinom siya at ayan, para na siyang ano eh, para na siyang hindi na siya makalagpas dito. Gusto niya palagi ng may ganyan. Ang ginagawa niya, hinahaluan niya ng isang kutsaritang honey. Yung pukyutan ba? Yung honey na pukyutan, yung matamis. Yung instead na asukal, honey. Pwede mong ihalo, depende kung gaano katamis ang gusto mo. So ito siya, ang ginagawa ko dito guys, pinapakuluan ko siya sa isang takuri. Dapat yung takuri may takip. May takip yung takuri. Lagyan mo yung takuri ng tubig at lagyan mo siya ng mga siguro yung takuri, mga isang litrong tubig. Tapos lagyan mo siya ng mga 10, ito guys, cloves. Ito yung sinasabi ko. Clove seeds. At ganito siya. Ang iba nito nilalagay nila sa buhok. Oh. Ako naman ay iniinom ko. Tapos kapag araw-araw kang umiinom nito, hindi na rin naglalagas yung iyong buhok. Bagkus ay gumaganda yung iyong buhok. So ay yung iba ini-spray nila. Ako hindi, iniinom ko talaga siya. Araw-araw, umaga at bago ako matulog.
30 minutes before ako matulog, umiinom ako ng isang basong cloves. So ito siya guys. Ngayon pinapakulo ko siya sa isang litrong tubig sa takuri. Tatakpan nyo. Kapag nagpakulo kayo, takpan nyo mga 10 ganito. Tapos kapag kumulo na siya, mga 5 minutes, huwag nyong tatanggalin yung takip. Tapos isalin nyo dito sa ganito. Kung mayroon kayong ganito or kahit kung anong meron kayong ano, wag lang doon sa takuri. Ilipat nyo sa mga ganito, yung mga glass na pwede siyang pang hot water. Yan. Tapos yan, tatakpan mo lang siya dyan, hahayaan mo siya. Tapos kapag naubos niya, sasalinan nyo na lang ng kumukulong tubig. Hindi nyo kailangan na magpakulo ulit. Ang gawin nyo, kapag naubos, salinan nyo lang siya ng kumukulong tubig. Hanggang, ang ginagawa ko kasi hanggang 3 days siya eh. 3 days. Oh. So pag pangatlong araw, last ko na yon, tapos papalitan ko na naman. Kasi habang tumatagal siya, lalo siyang kumakatas. Lalo siyang nagkakaroon ng kulay. Lalo siyang kumakatas. So ito siya guys. Napakaganda nito sa katawan. Kaya yung meron mga nararamdaman, yung may mga rayuma, yung mga masasakit sa kasukasuan, yung may ano, yung parang hindi na siya nakakaalala. Maraming benepisyo po ito. Marami. Kaya hindi ako na nawawala nito eh. Actually, mayroon nito sa Lazada, pero may kamahalan. Kasi inorderan ko yung aking anak dyan sa Pilipinas, yung aking meron ako dyan anak-anakan sa Pilipinas. Inorderan ko siya kasi nga yung ubo niya hindi natatanggal. Inorderan ko siya sa Lazada, medyo may kamahalan. Ang 100 gram ay pumapatak ng almost 400 pesos. Pero siguro ang 100 gram eh marami na rin. Kasi ito ano to eh 140 gram. So siguro ang 100 gram nandito na rin yan. Pero kung lalagain mo lang naman ng 10 piraso, 10 ano, tapos eh papaabutin mo ng 3 days. So okay na rin. Oh, ganito yan. Oh, ganito guys. So subukan nyo to. Napakaganda. At saka kapag meron kang masakit na ngipin, yung bang makikita mo yung marami ng kulay, imumug mo siya. Huwag mo siyang tatanggalin. Talagang ay ano, para siyang ano eh, kasi ito yung epekto nito. Parang, ano bang tawag dito?
Parang hindi mo halimbawa may sakit ka ng ngipin, kapag nilagyan mo ng ganito, hindi mo na siya mararamdaman. Nakalimutan ko lang yung ano yung tawag doon. Anesthesia, parang ganun. Yung hindi mo na siya mararamdaman, oo. Kaya maganda ito. Kaya kapag halimbawa meron kayong tonsil, hindi kayo makakain, hindi kayo makalunok, yan, uminom po kayo ng ganito. Hindi po ako espesyalista, hindi po ako doktor, pero isinishare ko lang po yung naging karanasan ko dito. Kasi bago naman ako nito uminom, ay nag-search muna ako tungkol sa ganito. At totoo nga, kaya isinishare ko din sa inyo. Napakaganda nito guys. Bumili po kayo sa Lazada, meron po nito sa Lazada. 100 grams, pumapatak ng almost 300 pesos. So siguro, eh, madami na rin kasi ito 140. So siguro mga hanggang dito. So pero malaking bagay po ito. Subukan nyo pong uminom nito. Ang pangalan nito ay clove seeds. Yan po. Oh, spices. Ito yung hinahalo sa mga pagkain. Halimbawa sa biryani. Tapos yung iba nilalaga, ini-spray sa buhok. Ako hindi ko ginagawa yon kasi umiinom na ako. Kaya hindi masyadong naglalagas yung aking buhok. Hello guys! Magandang tanghali po dito sa amin. Ay, actually hapon na kasi ano na, 1:30 na ng hapon. Ayan guys, pauwi na ako. Tingnan niyo yung aking service. Ayan guys, ang aking service bike. Ano bang tawag nito sa Pilipinas? E-bike. E-bike. Ayan, e-bike. Ganito ang e-bike dito. Bisikleta na may motor. Ayan guys. Ayan guys, yung dekorasyon ng pagpasko. Meron din mga dekorasyon ng Sweden. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Oh, ayan. Kaya umikot ako kasi may dadaan. Baka mayroon masabi. Tapos ito guys yung trabaho ko. Dito ako nagtatrabaho. Dito. Sa ngayon, walang mga dahon yung mga kahoy kasi winter. Ayan, nag-i-snow pero natutunaw. Ngayon, umuulan. Ayan guys. Yung salamin ko, puro ano, ulan. Ayan guys, o diba? Maganda naman ang Sweden. <laughs> So ayan guys, eh ano ko kayo dito, i-focus ko kayo dito sa ano, sa maganda. Ayan oh. Ayan. O diba? Maganda siya.
Maya-maya niya nasa bahay na ako, mga galing dito siguro mga 20 minutes. So ngayon guys, napakalamig dito sa amin. Oo, kaya ito yung isinare kong ano, yung cloves na seeds. Napakagaling talaga nito. Talagang proven ko to sa sarili ko nung halos lupaypay na ako sa kakaubo. Grabe talaga yung sinapit ko sa ubo. Almost 2 weeks. Hindi ako guys nakapasok. Almost 2 weeks hindi ako nakapasok dahil sakit ng ulo, sakit ng yung dibdib ko ba, sobrang sakit. Tapos yung lalamunan ko, ano na siya, yung parang nagkaroon na siya ng damage, kakaubo dahil dry cough yung aking ubo. Talagang hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Yung gamot na iniinom ko, hindi siya umiepekto sa akin. Tapos ito lang talaga yung nakagamot sa akin. Oo. Sinubukan ko talagang, hindi ko alam, kasi mahilig talaga akong manood ng mga, yung mga ganito ba, mahilig akong manood. So, naisip ko na subukan ko kayang gawin sa sarili ko na uminom ako ng cloves seeds, sabi ko. Alam nyo ba talagang parang magic talaga siya sa akin. Kinabukasan, tumawag ako sa aking boss. Sabi ko, "Boss, papasok na ako bukas. Wala akong lagnat, wala akong, yung ubo ko ay gumaling na. Kaya sabi ko, papasok na ako bukas." So guys, hanggang dito na lang muna ang aking video, yung pagkikipagkwentuhan ko sa inyo. Maraming maraming salamat po. At every time na meron po akong magandang isi-share na napapatunayan ko na sa sarili ko, isi-share ko po sa inyo, katulad nitong nakakagamot na napakasimpleng spices. Maganda talaga siya. Talagang maganda siya. Proven ko talaga yan sa sarili ko. So, ang maganda dito ay kahit bata, pwede siyang uminom. So, ayan guys, mahalaga yung meron tayong ganito sa bahay kasi kung pwede sa masakit na ngipin, sa mga umuubo, sa may lagnat, sa may mga kasukasuan, maganda po ito. Tsaka sa mahina ang immune system, maganda rin po ito sa ganito. Kasi yan ang nangyari sa akin eh. Talagang lahat na idinadaing ko, ito lang pala yung solusyon na makakagamot sa aking sarili. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, inaanyayahan ko kayong subscribe ang aking channel. At pakipindot nyo po ang bell button para po kayo updated sa mga video ko. Thank you!